Okay, maupay na aga natin nga tanong mga kagorok. Yan na nga nga adlaw. Mangunguha kami kool. Siyempre, kaupod ko na akong bayaw. Di pay na Ebu, dumayo lang ito para manguwa kool. Kay marasa ko na dyan, kola sa O, kaupod ko ya. Ang dalan, baga malagay-lagay pa kay nag-inuran yun eh. Mangunguha kami. Sang late, subaybayay so, na among video. Okay, harani na kami na among pangunguha ang kol. Nagkikititikang na. o oh, kita nakita mo yung kadahunan. Tigaman ini nga, harani na kami. ginadi na kami, nagtatabok na kami yan. Salog didi. Ba? Pero tigaman ini nga, damo ang call na niya na, na makukuha. Oo. Oh. Ini ho, pupunong ko din namon. <laughs> Oo. Oh ba? Okay mga kagorok, ari na nga yung kami dito na na kami ng call kol. Damang kool dito oh. pa pala namin nakuha eh, hindi po namin yan. Hindi pa. Okay yan ang mga kagurok. Ada na mo nakuha. Manihimay kita yan ang kool. Kay makuri may nga. Pati ha pagloto. Iaapi nga. Kuhan. I Kailangan kuha. Kuhan nun naton. Tanggalon hira. Suwa din Asyala kasi naging kakaon di Tiyan kay. Baya. Ngan. Tatanggalan tayo ni rin. tango-tango diman sinira tango-tango kay kaunon mo nga yun eh, maragos dagos kay luluto ko na yun ginataan marasa okay makagorok yan na tapos na kami mga wine ko wala di man gabon na ako ano durda mo giyapon nga giyapon ang ano parang pasiro. yan ang mga na kami mga na giyapon